May solusyon pa ho ba ito, ma'am? Itong problema ng bayan na ito? Klaro ho naman sa inyo pong paliwanag na na hindi na po hindi na po tama ito. Hindi lang po ito disappointing. Talaga po nakakagalit. Hindi hindi, hindi tayo makahanap po ng eksaktong salita to describe ano kung ano pong ating nararamdaman ngayon. Ano solusyon dito? Alam niyo po kahit ako na frustrate kahit na araw-araw binabantayan ko yung budget ng gobyerno at lahat ng mga pangungurakot na ginagawa nila. Pero alam niyo po, yung isa sa power natin bilang mga mamamayan ay yung pumili ng tamang kandidato. So ang hiling ko po sa inyo, huwag niyong iboto itong mga re-electionist na naglaan ng zero budget para sa PhilHealth at patuloy na binababoy yung pera ng bayan, utang na loob. Huwag niyo na po silang iboto sa susunod na eleksyon dahil kitang-kita naman na ang pinaprioritize nila ay yung sarili nilang interes at hindi yung interes ng taong bayan. Kasi kung hindi po natin gagawin ito, ay patuloy na lang talagang maghihirap ang mga Pilipino, patuloy na ginagatasan sa tax, pero wala tayong pakinabang dito sa mga binabayaran nating tax. Patuloy tayong maghihirap. Stuck lang po tayo sa paulit-ulit na cycle ng pagkakaroon ng walang kwentang pamamahala, walang kwentang serbisyo at patuloy na paghihirap. Kaya nga po, ito lahat ng pamamaraan ginagawa natin. Puto tayo sa Supreme Court, magkakaso tayo, babantayan natin, nag-iingay tayo, in uh, dinidiscuss natin to para maunawaan ng taong bayan. Pero ultimately po, yung kapangyarihan natin bilang mga mamamayan na ayusin to, ay yung uh, pumili ng mga tamang leader sa ating gobyerno. At yan po ay maaari natin gawin ngayong uh, 2025. Um, nakikita po natin siguro nabibigyan tayo ng ilang ayuda, ilang tulong, pero alalahanin niyo po, pera po natin 'yan, pera po nating mga mamamayan 'yan. Wala po da tayong dapat tinatanaw na utang na loob. At kung maayos ang pagpapatakbo ng gobyerno, hindi yun na kailangan magmakaawa para makakuha ng tulong at baka mas malaki pa dapat na tulong ang nakukuha natin sa gobyerno at hindi yung mga kusing-kusing na ibinibigay sa atin ng mga politiko ngayon.